Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, good morning po. Nandito po tayo sa mabatong lugar po. Dito po sa ilalim ng Burak po, Guadalupe. Ito naman po ang pinuntahan ko. Ito po yung dating pinupuntahan ni Rochoy Fishing Adventure doon, no? Doon po banda. Ako dito po sa ilalim ng Burak, sa mabatong lugar po. Ayan po, mga mabato po yan. Mabato po. Ang dinadaanan po natin doon po sa ilalim mo ng Guadalupe. Guadalupe Bridge, ayun po, yung EDSA sa ilalim. Doon po ako dumadaan sa ilalim mo ng tulay. Papunta po dito. Tatry po natin kung meron po dito. Kaya alam po, pag may dumaan ferry po, mababasa ho tayo. Kaya ho, ingat. Ayan po, katulad po niya, meron po padaan, no? Try-try lang po ako dito. Baka sakali po, may meron po. Ay, ayan na, ayan na. Ayan na yung ferry. Basa. Man. Ayan po, oh. Ayan po, dumadaan na, ayan, oh. Dali po, ah. Angat ko lang po itong ano natin. Baka po basa nga ho. Ayan po, oh. Ayan po. Ay. Oh, lakas. Uy. Ayan. Ay. Ganun po talaga. Ganun talaga ang buhay.
Guys, mukhang nangangamoy po na mopya. Doon lang po tayo nakakita kanina. May huli pa. Pero iniwanan na. Nakaka-umay na po yung tubig. Kaya po guys, oh, medyo malayo, layo-layo pa po yung lalakaran natin mamaya batuan, no? Kaya po ito, ang oras po, alas dose na. Wala pa tayong nakikita po dito sa baba na ito. Ganda po sana ng spot, pero wala po akong makuha. Ito. Oo, wala po. Bibit, bibit, bibit. Bibit po, wala namang, hindi naman pwede matuloy. Po, para pang uulan. Guys, wala po talaga. Ay, wala po talaga. Ay, di naman po tayo pwedeng dumaya na walang pang-budget po eh. Wala pong pamasahe. Walang pambili ng makakain. Kaya guys, ito po. Kahit dito lang po sa medyo pang-commute-commute lang po, sana okay na po eh. Pero ang laki po talaga ng ilog, pero wala po mahuli. Ang ganda po ng twenty twenty-four. Yun po guys, pag ano, uwi na, <laughs> uwi na lang po tayo ng nganga.
Nga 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 nga. Guys, magandang tanghali po. Po, lilipat po tayo sa Purok Uno, Pasig, Pineda. Doon po sa may malapit po doon sa mga birds. Ayun po. Paghihintay lang po tayo dito ng bangka. Ayun po yung bangka. Oh. Hintay lang po tayo at para makarating po doon. Galing po ako ng Barangay Sumilang sa Buting po. Wala po tayong nahuli ho doon. Kaya lilipat po tayo dito sa Pineda ho. Sige po guys, bibigyan ko po kayo ng update pag meron po tayo nahuli doon. O kaya, mga kanduli tayo. Kibit lang naman po ang hanap natin. Ito po, ito po, masarap sa kibit. Kahit po kanduli. Sarap po ng kibit dito talaga sa Pineda. Kanduli nga lang po talaga. Hirap patanggalin. Dito mo, oy. Ano to? Uy. Kanduli na naman, kanduli. Kanduli na naman. Lakas tumatak. Lakas tumatak ng mga kanduli dito sa Pineda. Ang lalakas.
Lalakas po umatak ng mga kanduli dito sa Pineda. Ganda po kasi ng tubig eh. Malalim po yung tubig dito sa Pineda oh. Nga alam po talagang kanduli po. Ang kibit ng kanduli at saka ng tilapia, iisa lang. Parehas na parehas. Ah, guys, thank you po. Hanggang dito na lang po ang video natin, ang pag pamimingwit natin. Sumabit na po, naubos na yung ano natin, mga setup natin sa sabit to. Kaya po guys, thank you sa inyo lahat. At ito po, i-upload ko po to. Kahit po paano, hindi po tayo nabokya. At meron din po tayo na huling kanduli. Marami pa po nga pala akong hindi na video na huli ng kanduli. Yung maliliit na kanduli po. Yung mga alanganing ano po. Kaya po, ito po, thank you po sa inyong lahat sa pag walang sawa ninyong pagsubaybay. At tayo po ay uwi na. Malayo pa ho itong lakarin natin. At habang naglalakad po tayo, hahanap po tayo ng mapapwestan pa kung sakasakali po. Sige po, upload ko po to. Kasama na po yung mga nauna na wala pong nahuli. At para makita na rin po ng ibang mga anglers natin na talaga pong wala na pong mahuli sa ilog. Sige po, thank you po guys.